Kaya mo mga bata, magse-celebrate tayo ngayon.
Yes, Gob.
Magse-celebrate tayo, sabi ni Gob! Mabuhay si Gob! Mabuhay si Gob!
Sa iba pang balita, may nailigtas na naman ang bayaning tinatawag nilang Sang'gre. Ito ay walang iba kundi ang anak mismo ni Governor Emil na si Cami Salvador.
She was so cool. Sobrang galing niya talaga. She saved my life. She's my savior. Sang'gre, if you're watching this, which I really hope that you are, I really want us to be best friends.
Congratulations, Governor! Ang galing naman talaga ng asawa ko.
Nice, Dad! Panalo ka na naman!
Congrats, Daddy!
Bakit mo pinasisikat ang vigilanteng yun?
Si Sang'gre? Dad, she helped me.
Kasi parang nababastos ako eh. Para tuloy lumalabas na hindi ko kayang protektahan ang mga tao. Lalong-lalo na ang anak ko.
Okay, Kami, let's go first. Baby, let's go. Caleb.
Saan kaya magpapaparty si Gobno? Sigurado namang siyang panalo eh.
Mas inaabangan ko yung bonus. Di ba, nangako siya, kapag siya nanalo, may paldo tayo.
Paldong-paldo tayo.
Sa lugar naman natin, walang bumoto kay Gob.
Eh ano nga naman, hindi marunong lumaban ng patas yan si Emil. Siya nga nagpasok ng Votematic, di ba? Para gamitin sa eleksyon. Kaya huwag na tayo umasa na magkaroon ng malinis at totoong resulta yung botohan.
Kaya lang, Tay, kung siya ulit ang mauupong gobernador, baka mas mahirapan tayong mailabas kayo dito.
Gob, lalong sumisikat si Sang'gre.
Alam ko, dumadagdag pa yung anak ko sa pagpapasikat sa Sang'greng yan. Walang dapat ibang tinitingalang bayani sa Distrito sais. Dapat ako lang. Akin ang Distrito sais. <laughs> Kung yun ang gusto nilang laban, sisirain natin ang pangalan ng Sang'greng yan. Sang'gre. Sang'gre!
Hmm. Hmm. Pinagtanggol mo pala si Kami kagabi. O bata ka, wala akong kaalam-alam. Umalis ka pala, nakipagbakbakan ka na naman. Akala ko natutulog ka.
Pasensya ka na, Nay. Sabi ko naman ho sa inyo, kaya ko ho ang sarili ko. Pero Nay, yung mga, yung mga tinutulungan ko, hindi po. Huwag ka na mag-alala, Nay. Pangako ko ho sa inyo, iingatan ko ho ang sarili ko sa lahat ng mga gagawin ko.
Hmm. Alanganin pa rin ako dyan.
Nay.
Pero, sige na nga. Kahit nag-aalala ako, proud ako sa'yo, anak. Lalo na tinutulungan mo pa rin yung mga taong hindi naging mabait sa'yo.
Nay Mona! Tera!
Mm.
Ah, sorry po sa istorbo. Tera, pwede ba kita makausap? May importante lang akong sasabihin.
Tungkol ba yan kay Sang'gre? Sa anak ko?
Alam na ni Nanay ang lahat-lahat, Akiro. Pwedeng dito na lang tayo mag-usap. Tungkol saan ba yan?
Eh, eh kasi may, may nag-release ng video tungkol kay Sang'gre. Kanina lang lumabas. Pero ang dami kaagad ng views. Tingnan mo, ikaw ba to?
Hoy! Tigilan niyo yan!